Ito naman mga idol ang ibabahagi ko na video po para sa inyong lahat. Ang simpleng luto lang at ulam na masarap para sa hapunan. Hello po mga idol, magandang araw po sa ating lahat. Dito pala ako ngayon sa Don Toribio Drive, Tetuan, Zamboanga City. Kasi nga po mga idol, ang lahat ng content creator ay magkita-kita dito upang magphotoshoot. At syempre kukunin na rin natin yung invitation card sa Zamboanga Content Creator Official. At andito ni lahat ng mga vlogger, kaya nasampulan din si Rapper De Zamboanga mga idol. Panoorin po natin.
Idol, Best Life. Maskin donde el resort anda baña, iyo el lifeguard.
<laughs> Yeah, break it up. Bien guapo kasi lifeguard di aton, no? De Zamboanga, Rapper de Labuan. As always.
Ang saya talaga ni Babes Life mga idol na naparap din si Idol Rapper de Labuan. Galing niya talaga mga idol. Ngayon mga idol ay pipirma na tayo ng kontrata. At ito po ang resulta para magiging artista tayo. At sa wakas mga idol ay natanggap na po tayo sa pagiging artista. <laughs> Bumalik ako mga idol sa aking tinatrabahuan at bandang alas singko ng hapon ay pauwi na tayo. Dumaan ako dito kay ate mga idol upang makabili ng ulam para sa aking buong pamilya. Sabi ni ate mga idol, nung nakaraang araw ay two hundred ang kilo. Buti na lang daw ngayon ay bumaba, one hundred fifty ang kilo. Kaya nakabili tayo ng isang kilo mga idol. At maraming salamat pala sa panonood kay Nor Alvarez from Alabar Drive, Tugbungan, Zamboanga City mga idol. At shout out na din kay Jumar. Yan, at kay Ana Kalutchang Ahmad from Kuwait. At kay Idol Akong Kong. Yan, maraming salamat sa biyaya po. At shout out ko din mga idol yung binibila namin ng mani dito sa aming lugar sa Tugbungan kay Idol Usaraga Vlog. Yan, maraming salamat. At umabot din sa Spain mga idol kay Idol Sally Norischi. Maraming salamat po. At ayan mga idol ay pinirito ko muna yung isda mga idol kasi nga po ay sasabawan natin. At ito po ang simpleng rekado lang na gagamitin natin mga idol. At syempre napakasarap po ito na ulam para sa hapunan ng aking buong pamilya. At ito yung masarap mga idol, paborito ko yan, ang okra. Kayo mga idol, mahilig din po ba kayo kumain ng okra? Ay paki-comment naman po. Salamat pala sa lahat ng baguhang followers. Welcome po kayo dito sa amin mga idol. At salamat din pala sa inyong lahat mga idol ay umabot po tayo ng sixteen K followers. Salamat sa pagsubaybay sa amin araw-araw at pagsuporta mga idol. At thank you Lord. Habang naliligo po tayo kanina mga idol ay pinapakukuluan ko kay Missus yan. At ngayon ay kumulo naman po mga idol. At ayan, tingnan po ninyo, presko na tayo, nakapagligo na. At nilagay ko na pala yung mga idol yung ano, kangkong. Yan, nagulay. At syempre tayo naman po yung nagluto para sa ating buong pamilya. Ay sarapan talaga natin yan mga idol para mabusog talaga silang lahat sa masarap na ulam na ihanda natin sa kanila mga idol. Ganyan po kasi akong tatay. Lagi kong inuuna yung pamilya ko mga idol. At ito, hinango ko na mga idol upang makapaghapunan kami. At tingnan po ninyo mga idol, masarap po yan dahil mainit pa po ang sabaw at makapaghigop po tayo ng mainit. At mainitan din yung sikmura natin mga idol. Sa gulay pa lang, napaka-presko na at napakasarap po. Tingnan po ninyo mga idol, nagkukulay berde talaga. Tara po mga idol at samahan niyo po kami sa aming hapunan. Bago po tayo kakain mga idol, magpasalamat po muna tayo sa itaas.
Lord, salamat sa pagkaon ug grasya sa imong gihatag sa amoa. Amen.
Amen. Tara, kain po tayong lahat mga idol. Sama siyempre ang buong pamilya. Ito may kanin at yung sabaw na isda na ano, ewan ko anong tawag nito mga idol.
Kamay ra mo.
May okra at kangkong. Yan. Napakabango talaga mga idol ang sabaw namin. At ayan, ang ulo ang kinuha ko mga idol at maraming gulay kasi paborito ko po yan ang ulo. At siyempre mga idol, nagpiga rin ako ng sili kasi mahilig din tayo kumain mga idol kapag yung sabaw ay merong sili. Kayo po ba mga idol ay mahilig din kayo magsabaw na merong sili o maanghang? Yan ay napakasarap po at subukan po ninyo mga idol. Sobrang dami talaga yung nakain namin mga idol at sobrang busog talaga namin. At salamat pala sa lahat ng O F W sa panonood at trabahador ng Pinas. Ingat po tayo. At hanggang dito lang po mga idol yung video namin. Maraming salamat. God bless.